Tesla. Maganda ka kasi. Baka ganda-ganda lang.
Wala yun. Maganda. Papabubuin ka lang eh.
Baka laban na yung ganda GL card lang. Dala mo ba GL card mo?
Ay, ina, wag mo. Ha?
Dala mo GL card mo?
Ano yung GL card? GL card.
GL, ganda lang.
Oo. O sige, tanongin mo.
Kahit ako pa magbayad sa'yo.
Sabi?
Magkano gusto mo?
Putang ina mo. Performance ako.
Performance.
Oo.
Te, balita mo kami. May bless kami sa'yo, ha? Video mo, tite.
Ay, mag-ingat ka.
Oo, nandun nga daw sa may gilid.
Ang galing ni Bok. Lalaban talaga ni Bakla. Gaga, titi na yun eh.
Sundan natin. Sundan. Sundan natin.
Maya maya pa. Hintayin natin sa gate.
Sundan natin. Utang ina mo.
Uy, wait lang.
Uy, patayin niyo yung TV.
Ay, lakad ka doon sa may baba.
Ay, oo nga.
Kasi ito yung mga hindi ko lalo ko rin. Kunwari, ano sabihin natin, babackup kami sa'yo if ever na baka bugbugin ka. Ano? Ay, ganun na. Ay, natin baka bugbugin ka. Kaya pupuntahan natin or safe na.
Ako pa tayo kay Engineer D.
Ay, ano, te, te, te. Ang ano, kunwari, babackup lang tayo sa kanya if ever na, ano, baka para safe siya. Kay Paige.
Sabihin natin, baka mamaya kasi bugbugin ka.
Tapos may nakaitim nga doon, pinuntahan niya.
<laughs> Baka ano sa tingin. Oh, yung gate ha, yung gate. Huwag kang umubo. Ay, ayun si Bakla. Ang layo ni Bakla. Akla, titig-titig ka.
May data ba to?
Mga
Punasan mo naman camera mo, te. Ano nagkakatawa yung kasama ko.
tanga, naka 0.5 kasi.
Ay, kaso nga lang, si Alfred may kapit, hindi si Paige.
Nagre-reply na tayo. Sarado pa siya tayo. Alas 5 pa yan.
Tanga, oo, alas 5. Dito kayo, dito kayo.
Ayun na, babalik yan, kasi sarado pa na.
Sarado pa yan. Alas 5 pa yan eh.
Tignan niyo, tignan niyo. Bukas na, te.
Nasa ba?
Ayun na, pabalik na, pabalik na.
Nagre-reply eh.
Pabalik na, ayun na, tanga.
<laughs> Nasa simbahan, nasa simbahan.
Lumiko?
<laughs> Dumiretso.
Ayun siya.
Ha? Dapat pala dumiretso na tayo bili ng pandesal, no?
May Gcash na yata dito.
Ito.
Ha?
May padala ko.
Magkano?
100.
Ayan, sige, bili tayo.
Tarantado kayo.
Dito kayo, banda. Makikita kayo.
Oo nga eh.
Ha? Baka.
Simbahan na. Simbahan na daw siya. Baba ka malapit sa may bilihan ng pandesal.
Tatanasan. Dalampasigan.
Sa likod ng white na kotse ka mo.
100, hindi na ako makapag-chat tayo.
Eh, ano yung, ano yung, ikot yun eh.
Ayan na, ayan si Bakla. Ayan si Bakla. Nasilip. Nasilip si Bakla.
Tanga pababa niya, paalis. Bilis, nag-iintay.
Si Bakla.
Libog ka, ha?
Ano, toto talaga yung pandesala.
<laughs> Libog ka.
Titing-titi ang bakla ba?
Di ba yung nakita mo unang picture sa Kuya Lloyd yun? Alfred.
Alin? Eh, bobo nga eh.
Anong si Kuya Lloyd?
Boboy nga kasi.
Bakit ano ba yung pinakita mo, Paige?
Yung pinicture kita rito sa cellphone mo.
Boboy nga kasi si bakla.
<laughs>
Hindi mo naka ano. Si Arvin, sini alam ko yung katawan mo.
Boboy nga si <laughs> Eh, boboy nga si bakla.
Alam ko nga ikaw yun.
Hindi niya alam yung mga gagawin.
Sabihin ko, parang katawan ni Arvin. No?
Wait lang kami. Ano?
Hindi mo wala. Yung mga
Asan ka?
Tanga, so kakausapin tayo ng bird dyan.
salitaan, yung mga Hindi makapaspas eh.
Kilala mo. Saan ba pandisalan?
Nag-ano siya, nag-dami ng katawan, parang daw
Sa ano?
Bukas na kaya pandisalan ngayon?
kami baboy.
Bukas na yun.
Sabi mo, nagchat parang may makita. Dito tayo. Sa may bomb.
Paano?
Andiyan na.
Ko ano, ang ina. Ayun si bakla. Ayun si Akla. Akla, sige. <laughs> Diretso pa.
<laughs> Grabe prank, grabe prank, grabe prank natin.
Girl, prankster. Vlogger ko. Ano na natin naisip na prank? Ayan na, may nakabuka t-shirt. Baka akalain niya.
Ha, feeling ko siguro baka si
Tatawagin niya.
nakabagay niya.
Halika na.
Baka tawagin niya ito eh. Ayun. Ay. <laughs> Tumingin dito.
Sigaw. Sit-sit ka, sit.
Ay, may isa pa.
<laughs> May nagmumura pa doon.
Sit-sit ka. Tanga, nandyan sa loob.
Sa'yo mo nagpapasok.
Sipol ka.
Kalta ka mukha. Kalta. Narinig natin kalta. Oh, mistake.
Ay, ayun si Bakla, ayun na, ayun na.
Ayan na. Ayun po, sa loob. <laughs> Halika na, gudlatin na natin dito.
Ah, siguro akala niya ayun, no?
Sa may banda.
Naglalakad ako.
Dito na papunta sa akin.
Sa may ano, may siya.
Masyado mo. Masyado mo akong
<laughs>
Nasa Sabunoki daw.
Sa may Shabu, okay.
Ah, dito tayo dito.
Gaga, wag na tayong pumasok nito.
Yung sasakyan na black. Baka yung kamay. Kita ka na.
Pag-sabihin ka na.
Sabi mo sa may malapit sa ambulansya.
Ayun nga, sabi ko yung sasakyan, nakasakay ka na.
Ayun. <laughs>
Hindi, mamaya.
Ano sabi ko, kita ko kayo.
Okay.
Saying it's a prank.
Hintayin natin mapansin tayo. Alam mo, pumunta muna sa may kotse. Dito ka muna. Ang laki mo doon. Dito.
Kita na lang. Kayo ang nakikita ko. Tanga, para safe.
Gagawin sa mo. <laughs> Okay.
Ano, ayun na papalapit na.
<laughs> Ay, wala pa ba't pandesal? Ayun ah.
Sarado pa. Sarado pa.
<laughs>
Sarado. Si ano yun eh, alam ko ito.
Tete,
Sarado pa, ano na?
Lumabas ka.
ba't ka lumabas?
Kinabahan ko na ako, hindi ako naglalakad ako doon. Para takot eh.
Baka makarot ako, te!
Pakita ng ano, pakita ng Barbie, ano, Barbie face. Eh, Barbie face.
Oh, turot.
Eh.
Pero totoo yun?
Wala pa daw.
Baka.
Baka ayun yung nakabla kanina.
Yun nga yung nakablock kanina.
Yung pag ganon.
Ano? Ano?
Di gaga yung pagpunta dito.
Siya yun.
Alin?
Ayun, no.
Yung may dala-dala
Hindi yung nakabag, yung pag...
Meron. Kaya nga sinusundan ka namin, baka mabugbog ka kasi.
Gaga, pero may sumitsip sa akin kasi.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Oo, ayun yun.
Ano ba sabi sa'yo, te?
Te, hindi pag gano'n. O, dito muna kami.
Te, nandito nga daw siya. Nakablock nga daw siya eh.
Dito muna kami.
Hintayin ka namin pagka...
Doon kayo.
Wait, wait. Wait lang yun.
Iba ko pala yung loob.
Ganun. Ganun ka. Ay, putang ina mo, ayan, tanga.
Ayun na.
Ito. Saan ba ito?
Latina makeup.
Kaya nga pinunsundan ka namin, baka mabugbog ka kasi at kaaway mo pa noon. Kabardagulan mo.
Gaga, kaya.
Hindi na drop na, tagal mo nakikita.
<laughs> Eto mga hanot sa tite. <laughs> Ayan.
Baby ko dito yung pababa.
Ayun ata nga. Ayun yung black na kotse oh.
Uy, te.
Bungol ka, sabi ko siya sumakay.
Black din nga rin, te, oh.
Eh, buksan mo naman hotspot mo, te.
Pet, anot na anot ka sa tite.